Yan, tingnan natin yung sitwasyon dito sa Boulevard, Dipolog City. Tingnan yung dagat. Kahapon, ang lakas ng hangin tsaka ulan. Na ito na yung itsura niya. Oh, daming basura. Oh, dito ito basura. Kahoy lang. Tingnan yung dagat doon, no? Nagagalit na ang dagat, oh. Oh. Iba talaga pag magalit yung dagat. Dito, kabila. Ano, yung parang ano ba, pier. Daungan ito ng mga maliliit na bangka. Wala na. Naabot na ng alon, sa lakas ng alon. Ito, dami ng mga ano, mga kahoy ito, no? Parang na kasama na basura nito. Lakas talaga yun. Iba talaga pag nagalit yung kalikasan. Oh, tingnan nyo doon yung ano, alon, no? Kahit nasa malayo. Oh, lakas. Talaga. Nahampas yung ano. Yan, oh. Ang lakas. Ito yung sitwasyon ngayon sa Boulevard ng Dipolog.
Ayan. May mga kingfisher. Oo. <laughs> Ala, sige. Ayan sana. Yun. Huli sila ng mga isda, oh. Ayun. Lumipad ng malayo. Kingfisher. Ayan. Ito na yung ano, resulta ng malakas na hangin at saka ulan. Ito yung boulevard ng Dipolog ngayon, ah. Oh. Tignan mo yung kalsada, puro na tubig, oh. Ayan, hanggang doon, oh. <laughs> Pistulang dagat na yung kalsada. Oh, kita mo yung ano, lakas ng alon diyan. Oh. Oh. Ha? Sus, sobrang lakas talaga. Oh. Kita niyo. Oh. Ah. Oh. Oh. Sus, nakakatakot, oh. Nakakatakot, sobra. Oh. Na. Ito yung <laughs> pag naligo ka dyan, siguradong ano na. Lipat yung birthday mo sa November 1. Pag naligo ka nito, sa lakas ng alon. Oh. Ha? Tingnan niyo din. Oh. Oh, kalsada, tubig na. Dagat na rin yung kalsada. Pa talaga pag nagalit yung dagat. Hindi mo ma-imagine yung ano. Ang lalim na dito. Malalim na yan. Hanggang doon, puro tubig lahat.
Oh, dito. Tubig na. Yung kalsada, tubig na rin. Papunta doon. Oh. Tubig, wala ka nang makikitang daan. <laughs> Tubig lahat. Dahil dito, sa lakas talaga. Oh. Oh. Ayan yung, oh, oh. Ayaw ko lumapit doon kasi para baka tangayin ako doon sa alon. Malakas, oh. Ha? Kita nyo, no? Lakas. Lakas. Oh. Ayan, galit na galit yung ano, dagat. Oh. Hindi mo ma-describe kung anong gusto, anong ibig niyang sabihin. <laughs> Oh. Sana, lumalalim na, oh. Yung kinatatayuan ko. Lalim na. Yan, yung basketball court, oh. Oh, tubig na rin. Laman yan, tubig na. Wala na, tubig na lahat. Tapos, wala na boulevard sa Dipolog. Naging dagat na rin.